Para po sa timpla ng ating double body mga kamaster, ito na po yung timpla ng ating double body. Naglagay na po ako ng 1 and 1/2 sugar. At lalagyan na lang po natin yan ng 2 kutsara na baking calumet. At shout out na lang po sa ating mga nagko-comment po sa ating video na double body. At yan po, may nag-request po at ito na po yung request nyo. At naglagay na po tayo ng 4 na piraso na itlog. Sundan nyo lang po mga idol. At isang lata po na evap milk yung nilagay natin po dito. Baga yung titimplahin po natin, 2 kilo po ito mga kamaster. At yung tubig natin, 1 and 3/4 ng lata po mga kamaster. At 200 grams lard margarine po yung ating ginamit. At imimix na lang po natin para po matunaw yung ating mga ingredients. At hintayin na lang po natin matunaw. At para po sa ating OB na flavor, maglagay lang po tayo ng coloring at saka flavor na Primera po mga ka-master. Kung gusto niyo po ng OB mga ka-master. At ilagay na lang po natin yung ating cake flour at all-purpose mga ka-master. Baga yung ginamit ko po nito mga ka-master, all-purpose at saka cake flour. Yung all-purpose po nito, 1 and 1/2. Yung cake flour po, 1/2 kilo. At imimix na lang po natin mga kamaster. Hintayin lang po natin. At medyo pwede na mga kamaster. Ilagay na lang po natin sa ating pangsumpit. At sa mga hindi pa po nakapag-follow ng ating Facebook mga kamaster, mga ka-idol, pa-follow na lang po. At hingi lang po ako ng favor sa inyo na paki-follow lang po mga kamaster, ka-idol. At maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta ninyo at pagtitiwala po. At lalagay na po natin itong double body at isusumpit na po natin. Huwag nyo na po banyahan yung ating plansa mga kamaster para po hindi po dapa yung ating double body. Hindi po siya lalapad mga kamaster. Huwag nyo na po banyahan. At dito lang po yung ating video mga kamaster. At kasi ano po, hindi po luto yung request. Yung request po nila, timpla po yung request. At pakipollow na lang po sa ating Facebook. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.